So guys, pahinga muna ako. I'll just have to rest from walking. Pahinga muna. Merienda muna ng ano, watermelon. Merienda muna ako. Ayan. Merienda tayo guys, watermelon. Snack. I'll just have to rest from walking, hours of walking. I'll just have to take my snack. Kain muna. Kain. Merienda. Take a stop. Watermelon. Watermelon. Good for ano, to hydrate. It's very hot. So I need to have a hydration. So watermelon fruits is one of the good way to hydrate your body. May pusa dito. Kumakain ka ba na ano, Ming? Kumakain ka ba nito? Oh. Ayaw. This cat don't eat fruits. It's not appealing to them, the fruits. They like meat. Walang ibang pagkain. Tulang na. Di ka naman kumakain ng watermelon.
Wala akong ibang pagkain. Ito lang, Meng. Ito yung tanghalian ko. Tanghalian ko to. Bili ko doon sa ano, isang slice ay isang slice lang. 25. Papapawi lang na uhaw ba. Hindi nakapagod na, libot-libot sa ano. Kahit saan saan napasok ako. Kahit anong skinita, wala akong takot eh. Pag wala kang ginagawang masama, tapos nakakatulong yung ginagawa mo, hindi ka dapat matakot. Kahit anong skinita yan, papasukin ko yan. Ginagawa ko to 22 years na. Dati, nabaril na ako dati, muntik na ako mabaril. Quiapo dati. Tagal na, mga, nung nagsisimula pala ako nag-BBP. Muntik na ako nabaril doon. Buti hindi pumutok yung baril. O pag ano naman, malinis naman ginagawa mo, marangal tapos nakakatulong sa tao. Huwag ka matakot tumulong sa mga tao. Kasi hindi ka pabayaan ng Panginoon. Gagabayan ka niya, babantayan. Di ba, Meng? <laughs> No. Hindi mo naman kinakain yung watermelon. O, ito. Pareho lang din yan doon. Hindi naman karne ito. So, kahit papano, wala na, napawi na yung uhaw. Pawi na yung uhaw. Arangkada na naman.
Okay na, nakakain na, nakapahinga na. Lakad na naman. Hirap maglakad pag mainit, tapos uhaw ka, gutom ka.